Praise the Lord. <laughs> So, andito tayo muli. No, welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay Week two, Day three. Amen. Magbabasa na ako ng ating mga Bible verses. First John four twenty-one. And these commandments we have from Him, that he who loves God, love his brother also. Oh, sabi niya, commandment ito mula sa Diyos, na ang nagmamahal sa kapatid ay nagmamahal din sa Diyos, sapagkat hindi pwede magkasalungat ito. Ang katibayan ng ating pag-ibig sa Diyos ay pinapatunayan ng ating pagmamahal sa mga kapatid. <laughs> Kasi hindi pwedeng hindi mo mahal yung kapatid, tapos mahal mo Panginoon. Hindi totoo yun. Di ba? Uh, kailangan, kung mahal mo ang Panginoon, mahal mo rin ang mga kapatid. Eh, yung mga kapatid dito, hindi yung kapatid sa laman. Ito ay ang kapatid sa loob ni Kristo. Second Corinthians five fourteen, For the love of Christ constrains us, because we have judged this, that one died for all, therefore all died. Amen. So, ang pag-ibig ni Kristo ang pumipilit sa atin. No? Kasi dahil nasa atin yung pag-ibig ni Kristo, siya yung pinaka-motivation. Ibang pilit ito. Ang pagpupumilit dito ay pag-uudyok. Motivation. Magbabasa na ako. We are God's species because we have been born of Him uh, to have His life and nature. So sabi rito tayo raw ay mga species ng Diyos. Ang species yung parang kauri siya. Ayon siya sa uh, sa espesie, spe, space, espesie. No, sa ayon sa espesie. Uh, tayo ay mga ayon sa espesie kasi tayo ay merong buhay at kalikasan ng Diyos. Ang lahat ng ito ay sa pamamagitan ng pagkasilang na muli. Amen. Amen. So we have been regenerated to be God's species, God's kind, and God is love. Since we become God in His life and nature, we also should be love as His species. We should be loved because He is love. So tama naman yun. Uh, sapagkat tayo ay, gayo, ga, ay ayon sa espe, espesie ng Diyos. <laughs> Species, okay, species ng Diyos na uh, nangangahulugan na tayo ay ayon sa uri ng Diyos. Uri ng Diyos. At sapagkat ang Diyos ay pag-ibig, so diretsong sinabi sa Biblia na ang Diyos ay pag-ibig. At sapagkat tayo ay naging Diyos sa buhay at kalikasan. So kung ang Diyos ay pag-ibig, dapat tayo ay pag-ibig din. Yun ang sinasabi dito. Tayo ay dapat pag-ibig din sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. So hindi pwede magkaiba yan. Sapagkat tayo ay ayon sa espesye at uri ng Diyos. Dahil tayo ay may buhay at kalikasan ng Diyos. God does not want us to love with our natural love, but with Him as our love. God created man in His image, which means that He created man according to what he is. So tama naman. Uh, ayon sa aklat ng Genesis, nang nilikha ng Diyos ang tao, ang tao ay nilikha niya, okay, ayon sa kanyang uh, espesye, espesye, ayon sa kanyang uri, ayon sa kanyang wangis, ayon no, sa kanyang anyo. Kaya natural lang na dapat tayo ay ayon sa Diyos. No, ayon sa Diyos. No, hindi tayo pwedeng maging hindi ayon sa Diyos. Lalo pa kung ikaw ay naisilang na muli, nagkaroon ka ng buhay at kalikasan ng Diyos. Uh, amen. So according to the revelation of the Holy Scriptures, God's first attribute is love. Although uh, created man does not have the reality of love, there is something in his created being uh, that wants to love others. But that is just a human virtue, the very expression of the divine attribute of love. Uh, so, ayon sa paglikha kasi, uh, tayo ay nilikha no, ayon sa Diyos. At ang pinakaunang attributes, uh, katangian ng Diyos ay pag-ibig. No, sinasabi ng Biblia, ang Diyos ay pag-ibig. So yun ang pangunahing katangian ng Diyos. Siya ay pag-ibig. No? At tayo naman ang mga nilikha, ayon sa uri ng Diyos, ayon sa wangis at anyo ng Diyos, ay meron din isang desire na gustong umibig.
Kaya lang, itong pag-ibig natin ay pantaong pag-ibig. Hindi siya divino. Pero ganun pa man, no, ito ay nagpapakita, no, na tayo na merong kagustuhan na umibig ay talagang ayon sa uri ng Diyos. Kaya lang nga, yung pag-ibig natin hindi real, hindi realidad. At maging realidad naman yan kung meron kang buhay, ano ba, at kalikasan ng Diyos. Amen. When we were regenerated, God infused us with Himself as love. We love Him because He first loved us. He initiated this love. O, yun. Amen. Subalit nung tayo ay naisilang na muli. So, ang ginawa ng Diyos, yung sarili niya bilang pag-ibig, ay kanyang inilalin sa atin. Inilalin niya yung sarili niya sa atin bilang pag-ibig. Kaya, dahil dito, dahil dito, nagkaroon tayo ng totoong pag-ibig na pwede nating gamitin para magmahal. Hindi na yung ating natural na pantaong uh, katangian na pag-ibig din naman siya, kaya lang pantao siya. No? Kaya ang pinakamainam, yung pantaong pag-ibig, maging isang sisidlan siya ng uh, Diyos bilang totoong pag-ibig. Amen. So today's reading na ako. God's predestination of us unto the divine sonship was motivated by the divine love. God predestinated us unto sonship in love. John three sixteen says that God so loved the world, He loved us before the foundation of the world. Ang ganda nito. No, yung, yung Diyos natin, <laughs> nung minahal niya tayo, ay bago pa na i- nalikha ang buong sanlibutan, hindi pa tayo pinanganganak, minahal na niya tayo. At yung ating uh, pagiging mga tinalaga tungo sa pagkaanak, ang nag-udyok sa Diyos dito ay dahil sa kanyang pag-ibig. No, hindi pa tayo umiiral, inibig na niya tayo, itinalaga ng, na maging mga anak ng Diyos. No? Kaya ang kanyang uh, pagtatalaga sa atin, no, bilang mga anak ng Diyos ay sa loob ng pag-ibig. No? At ito ay bunga ng kanyang pag-ibig sa atin.
Oh, so ano bang klaseng pag-ibig yan? No? Isang pag-ibig na nagmahal bago ka pa naging tao at isinilang. No? At isang pag-ibig na nagtalaga upang tayo ay gawing mga anak ng Diyos. So ito ay isang pag-ibig na umiral bago pa nilikha ang buong sansinukob. Yan, nasa Bible yan. <laughs> Amen. God's giving of His only begotten Son to us, that we may be saved from perdition judicially through His death and have the eternal life organically in His resurrection, was motivated by the divine love. Ano, so ito, ano, it, uh, panibago namang usapin ito. Sinasabi niya na hindi ba para maisagawa yung ating katubusan, kailangan mamatay ang Panginoon dyan. No? At ito ay para sa ating katubusan pambatas. No? Upang tayo ay masagip mula sa perdition, kapahamakan. No? So ang ating Panginoon, uh, ang ating Diyos, sinugo niya yung kanyang anak. No? At yung verse dito na sinasabing, John three sixteen, for God so loved the world. Lahat ng ito, lahat ng ito ay dahil sa kanyang pag-ibig. Maski yung for God so loved the world, uh, muli nagpapatunay na tayo ay minahal na niya bago pa naitatag ang buong sanlibutan. No? So wala siyang ano, wala siyang time frame. Walang time frame ito. Amen. Amen. <clears throat> So First John four ten says that God sent His Son to us as a propitiation for our sins. This is judicial through His death. Verse nine says that God sent His Son to us that we may have life and live through Him. This is organic in His resurrection. Amen. Kasi yung salvation ng Panginoon, may dalawang aspect siya. Yung isa ay judicial, pambatas siya. Yung isa naman ay organic. Ito ay sinasagawa sa loob ng buhay. No? So yung John four ten, sabi rito, sinugo niya ang kanyang anak para maging pampalubag sa ating kasalanan. No? Ito ay uh, pambatas. Oo. At sa verse nine naman, sinabi, sinabi rito na sinugo niya ang kanyang anak upang tayo ay magkaroon ng buhay.
No, sa pamamagitan niya. At ito naman ay organic. So ang kaligtasan niya ay judicial at organic, pambatas at organiko. So ganun yun. Para bang sinasabi natin, o sige, ganito. Niligtas ka ng Diyos. Okay, para hindi ka na ma- ma- maitapon sa dagat-dagatang apoy. Organic yan. No? <laughs> Pero, hindi sapat yan. Nailigtas nga tayo, nalinisan tayo sa kasalanan, napatawad ang ating mga kasalanan. Pero basyo naman tayo. Ibig sabihin, hindi rin masyadong effective. Okay, kailangan dalhin din niya yung eternal life sa loob natin para may laman tayo. Napatawad tayo sa kasalanan, hindi na tayo mapapahamak. Binigay niya ang kanyang buhay na walang hanggan sa atin upang tayo uh, ay magkaroon ng buhay. Kung hindi, eh kung wala kang buhay, anong kwenta na napatawad ka sa kasalanan mo? Anong kwenta yung naligtas ka sa dagat-dagatang apoy? Wala ka namang buhay ng Diyos. Kaya dalawang aspekto ng kaligtasan, okay, uh, ano siya? Pambatas at organiko, kompletong kaligtasan yan. Amen. John three sixteen should be read with First John four, nine to ten. <laughs> So yun sabi niya. Para balance, no? Yung dalawang verses na yun, tutugma siya sa dalawang aspekto ng kaligtasan. Organic at saka judicial. Judicial at saka organic. Pambatas at organiko. Oh, niligtas ka. Napatawad ka sa iyong mga kasalanan. Nalinisan ka. At hindi ka na mapapahamak. No? At sa organiko naman, binigay pa yung buhay niya sa atin. Oh, ano pa masasabi mo dyan? Kumpleto ang kaligtasan. Amen. God's love is the source of the grace of Christ dispensed to us through the fellowship of the Spirit. This is for us to enjoy the process and consummated triune God. Amen. So, ang pag-ibig ng Diyos, ang bunga, okay, ng biyaya ni Kristo na nailalin sa atin sa pamamagitan ng salamuha ng Espiritu. Amen. At ito ay para madala tayo sa pagtatamasa sa napasukdol na tres unong Diyos. Na proseso at napasukdol na tres unong Diyos. God's love motivates us, His children, to love our enemies that we may be perfect as He is.
He loves the fallen human race who became His enemies by causing His Son, okay, signifying Christ, to rise on the evil and the good indiscriminately, and sending rain, signifying the Spirit, on the just and the unjust equally. Thus, we may become the sons of the Heavenly Father who are sanctified from the tax collectors and the sinners. Amen. Kasi itong ito, itong pag-ibig kasi na sinasabi natin, napakasakdal nito at napaka-powerful at wala siyang limitation. Ito ay isang pag-ibig na hindi uh, nagtatangi. No? Katulad ng Diyos. No? Siya ay pag-ibig. Inibig niya ang lahat. Yung mga matuwid na tao, inibig niya. Yung mga hindi matuwid, inibig din niya. Yung kanyang mga kaaway. No? Kasi tayo ay naging kaaway din ng Diyos, inibig pa rin niya tayo. No? Kaya itong pag-ibig niya ay ano, isang pag-ibig na tunay at hindi nagtatangi. Tapos, gusto ng Diyos, ganyan din tayo. Dinala niya yung buhay niya sa atin, yung kalikasan niya sa atin, upang tayo ay maging katulad ng Diyos. Ang, ang ating pag-ibig ay maging katulad ng pag-ibig ng Diyos. No? At ito ay sa pamamagitan ng Diyos na nasa atin ngayon. No? So yun yung gusto ng Diyos. Uh, sapagkat dito, ipinapakita na tayo ay pwedeng maging perfect. Eh kung ang mahal mo lang, namimili ka, hindi ka perfect. Di ba? Kung alam mo, mahal mo lang ito mga mababait sa'yo, yung mga close sa'yo. Tapos yung mga iba na hindi close sa'yo, na naiinis ka sa kanila, ay hindi mo na sila mahal. Hindi ka perfect pag ganyan. Kasi hindi ganyan ang Diyos. Ang Diyos ay isang perfectong Diyos, no, na ipinapatotoo, pinamamalas ng kanyang pag-ibig kung paano niya minahal ang lahat ng tao ng walang pagtatangi. Kailangan yung ating pag-ibig umabot sa ganun, na katulad ng Diyos. Pero hindi natin kaya yan sa ating sarili. Hindi natin kaya yan. Kaya kailangan natin ng organic salvation. Ang organic salvation ay yung Diyos na nailalalin sa atin, nadadala niya yung kanyang kalikasan, yung kanyang buhay sa loob natin. At sa pamamagitan niyan, tayo ay maging katulad ng Diyos sa buhay at kalikasan. Kung saan siya ay pag-ibig, maging pag-ibig din tayo. Kung saan minahal niya ang kanyang mga kaaway, kaya na rin natin magmahal ng ating mga kaaway. Sapagkat ang Diyos na pag-ibig ay nasa atin. Kaya yan yung sinasabi ng pagiging perfect.
<laughs> At ang pagiging perfect, hindi gumagamit ng effort. Sige na nga, mamahalin ko na yung mga kaaway ko. Eh, yan ang sabi ng Panginoon eh. So, hindi yan ano, hindi yan perfect. Yan ay pagpupumilit lang. <laughs> Ang perfect, yung nanggagaling sa buhay ng Panginoon. Kusang-kusa siya, walang effort na kakaya natin. Sinasagawa ng buhay ng Diyos na nasa loob natin. So, yun yung ibig sabihin nito. Amen. The entire human race became His enemies, but God still loves the human race. O, di ba? Yung buong sangkatauhan, naging kaaway ng Diyos. Nung natisod ang tao kasi, naging kaaway niya ang tao. Tayo, ng mga natisod, naging kaaway tayo ng, ng Diyos. Pero minahal niya ang buong sangkatauhan. Bagamat kaaway niya. Pinakamahirap kasi, mahalin ang kaaway. Mahalin ang kaaway. So, yan ay nagagawa ng Diyos sapagkat siya ay pag-ibig. No? At ang kanyang pag-ibig ay divino. Hindi katulad natin, makatao ang pag-ibig. <laughs> Kumisa makalupa pa. Amen. If God sent Christ to us with discrimination, we would be disqualified from receiving His salvation. He causes His sun to rise first on the evil and then on the good without discrimination. No? So yung uh, araw na sumisikat para sa lahat ng tao, okay, ay simbolo ni Kristo yan. Si Kristo, pinadala niya, katulad ng araw, maliwanag, sumikat siya. No, inexpose niya yung mga kadiliman at ang kanyang pagliliwanag para sa mga masasama at para din sa mabubuti, sa lahat ng uri ng tao. Amen. We should be like God in our love for others. The Lord said, if you love those who love you, what reward do you have? Tama naman. Eh, ang mahal, mahal mo lang yung nagmamahal sa'yo. Eh, anong gantimpala meron ka? Yung mga tao sa mundo, ganyan din naman. Mahal din nila yung mga nagmamahal sa kanila. Eh kung ganyan lang din tayo, wala tayong matatamo. Di ba? Kasi pareho lang tayo ng mga believer, unbeliever eh. So hindi pwedeng ganon. Amen. Do not even the tax collectors do the same? Di ba? Ganyan din yung naman, naman yung mga maniningil ng buwis. Ang mga maniningil ng buwis, okay, ay sinasagisag ng mga makasalanan. No? Kasi sabi ng Panginoon, eh kung ang kaya niyo lang mahalin, ay yung nagmamahal sa inyo, wala pinagkaiba. Kaya din gawin niya ng mga tax collectors. So hindi kay hindi kay iba sa mga makasalanan.
So, hindi pwedeng ganon. Dapat iba tayo. <laughs> Amen. Uh, okay. If we love only those who love us, we are of the same species as the tax collectors. So, ibig sabihin, yung species, species mo, yung species mo, ay katulad din ng species ng mga tax collector. Kung ano yung kaya nila, yun lang din ang kaya mo. Di ba? Sasabi, ah, ako nagmamahal naman ako, kaya lang. Ang kaya ko lang mahalin yung mga mahal din ako. Pag hindi ako mahal, sorry na lang, hindi ko kayo mamahalin. <laughs> Ibig sabihin, ganyan din yung mga tax collectors. Kaya kung ganyan ka, ikaw ay ayon sa espesye ng mga tax collectors, hindi ayon sa Diyos. Amen. Amen. But we are of the super divine species. So we love the evil, evil ones, our enemies, as well as the good ones. This shows how God's love prevails. Praise the Lord. Oh, so paano malalaman ng mundo na ang pag-ibig ng Diyos ay malakas? Ito ay naipapakita sa mga believers na kayang magmahal maging ng kanilang mga kaaway. Katulad ng Diyos. Amen. So hindi ka nagbabanta. Hindi ka nagtatanim ng galit. Di ba? Hindi ka tao na namimili ng mamahalin. Kaya kailangan ang pairalin natin ay wag yung sarili natin pag-ibig. Mahina kasi yan. Dapat yung pag-ibig ng Diyos na dinala sa atin, yun ang ating gagamitin para magmahal. Amen. Amen. A proof that our vital group is prevailing is that we love people without any discrimination. So, meron ba kayong vital group? <laughs> Sabi niya, yung vital group na malakas, prevailing. No? Ito ay isang grupo na unang-una, unang-una sa lahat, na meron silang patotoo na kaya nilang magmahal ng hindi uh, tumatangi o hindi nagtatangi. So yan yung unang, unang patotoo natin. Kaya lahat ng mga believer, mga eklesiya, mga grupo ng mga believer ngayon, small group, vital group, ano man yan, ang unang qualification ng inyong grupo upang masabi na itong grupong ito ay talagang malakas, ay kaya niyo magmahal ng hindi namimili.
Walang pagtatangi. Lahat minamahal natin. Mahal natin ang mga believer ng mga kapatid namin, natin, maski yung mga peculiar, mga hindi mo maintindihan ng ugaling believer, mahal mo pa rin. Pinupuntahan mo pa rin. No? At uh, hindi mo sinusungitan. No? At uh, yung mga unbeliever, mahal mo rin. Maski na mahirap ang mahirap silang pakisamahan. Ibig sabihin, wow, katulad ka ng Diyos sa buhay at kalikasan. No? At ang iyong patotoo, no, sa pamamagitan ng pag-ibig ay nagpapatunay na ang Diyos ay nasa iyo. Meron kang buhay ng Diyos. Hindi lang yan. At ikaw ay isang tao nag-e-ensayo ng iyong espiritu, hindi nabubuhay sa iyong sariling emosyon, sa iyong natural na buhay, kundi nakabaling ka lagi dito sa Kristo na naidala sa atin. Amen. Amen. While Christ was being crucified on the cross, two robbers were crucified with him. One of them said, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus said to him, Truly I say to you, today you shall be with me in paradise. The one, the first one saved by Christ through his crucifixion was not a gentleman, but a criminal, a robber, sentenced to death. Teaching without love may pops up. Okay, so hinto muna ako ron. So, yung, yung sinasabi rito, tingnan ninyo, nung ang Panginoon ay gumawa ng katubusan, ang katubusan ay upang madala niya ang mga tao sa kaligtasan. Pansinin ninyo, ang una niyang niligtas ay isang kriminal. Di ba? Yung kriminal na napako katabi niya, yun ang una niya niligtas. Di ba? Uh, hindi ba? Ano yan eh, y- yung mga nakapako sa tabi ng Panginoon, totoong kriminal yun, siya hindi. <laughs> Wala naman siya ginawang mali eh. Pero yung dalawang nandiyan dyan, mga nakagawa yun ng mga heinous crime. At isipin mo, yung pagkapako, yan ay capital punishment. Ibig sabihin, mga tinding krimen ang nagawa nito mga ito. Oo, pero niligtas siya ng Panginoon. Ibig sabihin, ang kaligtasan ng Panginoon, dumarating siya sa lahat ng uri ng tao. Mayaman ka man, mahirap ka, bata, matanda, mabuti, o meron kang kabutihan, o ubod ka ng samang tao. Wala siyang pinipili.
Dinadala niya ang kaligtasan niya sa lahat ng uri ng tao na walang pagpili. Parang yung araw, pinapasikat niya sa lahat ng tao. Hindi niya sinasabi, oh, itong araw, sisikat lang ito sa mga mabubuti, mababait, palabigay. At itong ulan, ibibigay ko lang sa mga mababait. <laughs> So tingnan mo, pag umulan, lahat ng uh, nasa ilalim ng ulan nababasa. Yan ay blessing na sumasagisag sa Espiritu. Amen. Salamat, Panginoon. <laughs> Hindi ka namimili. Kung namimili ka, laglag na kami lahat. Walang, wala, ano, walang makakapasa. Pagkat lahat kami ay hindi karapat-dapat. Amen. Amen. So, teaching without love may puffs us up. We may listen to the messages of the ministry and become puffed up with mere knowledge. This does not build up. Love builds up. Amen. So pinakita niya na ang pag-ibig lang ang nakakapagtayo. Pwede mangyari na ikaw uh, dahil sa pagtuturo ng ministeryo, maging magaling ka, matalino, marami ka ng alam, na-constitute ka ng mga truth, at meron kang utterance na magsalita. Pero itong mga bagay na ito, ma- maaaring magsanhi na ikaw ay maging mapagmalaki. Kasi ang tao ay nagiging mapagmalaki batay sa mga kagalingan na meron siya. Subalit ang pag-ibig kakaiba, ikumpara mo sa kaalaman o karunungan. Ang pag-ibig ay mapagkumbaba. Dahil dyan, ang pag-ibig ay nakakapagtayo. Ekselente. <laughs> Ang pag-ibig ang ekselenteng pamamaraan. Salamat, Panginoon. Ikaw ay pag-ibig. Dinala mo ang pag-ibig na ito tungo sa amin sa pag- pamamagitan ng pagdadala mo ng iyong buhay at kalikasan sa amin. Kami mga taong naisilang na muli, nagtataglay ng buhay ng Diyos, kung saan maging ang iyong pag-ibig na idala tungo sa amin upang magamit namin ang pag-ibig na ito na magmahal din sa iba ng walang pagtatangi. Amen. Salamat, Panginoon. Amen.